Ano yan?
Si Boy Lasengo.
Boy!
Gago!
Ito, matawang ako.
Chong, try mo yung ano.
Gago! Ito.
Chong, chili.
Chong.
Di, walang angang, Chong. Chong, walang angang.
Walang angang.
Ganun, parang di naangangan si Chong.
Gusto yung pula.
Yung pula. Kaya mo yun, Chong, yung pula.
Hindi.
<laughs> Oh, panis.
Talagang gustong ano eh.
Bicolano ako eh.
Ano yan, Chong, Isa lang, Chong, one time.
Gago!
Vlog natin yan, vlog natin. Para sumikat na yun si Chong. Dalasengo man. Kumain ng sili.
Baka kasi kainin ko lahat yun.
Saan ka pupunta?
Uy!
Kainin mo muna.
Teka lang. Ayan.
Try mo yan.
Ngangat-ngatin ko talaga.
O, sige. Basta may sili yan, ha.
Yan yung plato mo eh. Yan.
Samji. Ayan, ginawa ni Samji yung ano, sili. Ginawa niya Samji sili. Guys, ayun na guys. Si Chong namin yan, guys. Chong, ayusin mo ha. Baka na ng buhok yan. Pakita mo yan ha.
To.
Ayan na, Chong, tabi mo dito. Chong, pakita mo dito. Chong, pakita mo dito. Sili.
Ano guys? Ito, sili.
Oh, ayan na. Oh, fight.
Sana palaman ko pa to. Putang ito.
Uy, ginawa niyang cheese Patay.
Patay ako nito.
Gago! <laughs> Sabi mo hindi maanghang.
Sabi mo, di maanghang yan.
May sausawan mo, sausawan.
Sige, tira. Banat.
Ayan lang sausawan, walang sausawan Walang sausawan yan.
Chong, matapos na yung oras oh. Banat na. Ayan na, matapos na yung oras natin eh. Ayun, may tangkay pa yan, pati. <laughs> Si Chong lang nagawa niyan sa amin. Wala nang iba.
Hindi baka sumakit yung puwit niya.
Walang angang.
Uy, bigyan mo tubig! Kuya! Kuya!
Chong!
Bigyan mo tubig!
Lang. Tubig. Chong, tubig. Oh, no! Chong. Oh, sisikat na si Chong. After ilang years, sisikat na si Chong sa wakas. Kakain ng buong sili.
Gago! Ah! Gusto yung pula.
Ano mamaya yun?
Chong. Chong. Pampawala ng ano, ng anghang. Tunggain mo na, pampawala ng anghang yan. Malamig pa eh. <laughs> Ako si Chong lang ayo sa amin nun. Kinain niya yung
Ano?
Ano?
Walang angang. Gusto yung pula. Bicolano ako eh.